Paluwag lang po para pag nilabas mo natin.
Kaya pasok, pasok.
Ma, gilid ka.
Nasaan yung bata? Nakuha na? Ay, balik na. Sinong bata? Sinong batang nakuha? Sino? Ito, ito? Oh?
Luwag kayo, luwag. Naka ano na, nakaposas na.
Huwag ka tumakbo, huwag ka tumakbo. May cellphone kayo, sir. Ano po cellphone, sir? Ano po cellphone, sir? Ano po cellphone? Ano po kayo, sir? Ano ba kayo? Wala pa buhay ngayong tao.
Ano, ano, ano?
Taga sa Bukas City po ako, sir. Oo po, sir.
Sir, I D niyan, ano, driver ng Crown Mix.
Pwede. Pwede kayo sila na. Kilala sa akin.
Driver ng Crown Mix.
Driver ng
Ano?
Oy, nakubada niyo, short niyo. Nakubada niyo. Papanatan na kita, kanina ka pa.
Suot na yun, oh.
Sir, babaril ako, sir. Sir, ano ba yun, baril? Baril, baril, baril. Baril, baril, baril.
Suot, suot mo yung ano, suot mo yung short.
Palag.
Alas ka dyan. Hindi na barangay, pulis na yan. Kukulong na yan, kukulong na yan.
Oh, ante, ay, wag muna kayo ano, baka
Anak, bata, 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 doon ka na, doon ka na, doon ka na. Bawal dito, bawal. Dahil na.
Ano?
Hindi po ako tatalon, sir. Hindi ako tatalon.
Angat niyo yung paa, angat niyo yung paa. Tulungan mo, tulungan mo, iangat yung paa, iangat yung paa. Iangat yung paa. Yan.
Ay, ano nyo, pasok kayo. Sige.
Huwag ka na sumama dyan, huwag ka na sumama dyan. Hayaan mo, hayaan mo sila.
Yung ano, yung mag-asawa. Mag-asawa.
Yung nakuna ng bata. Nasaan yung nakuna na eh?
Sa kanya, sa kanya. Ay, ito, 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 ito,
Nasaan yung ano, yung nanay ng bata? Yun ang
Sir, pasunodin ko na lang sa headquarters yung tatay ng bata.
Pati nanay.
Yung tatay ng bata. Nandyan. Oh, sir. Doon sa may simbahan.
Ayun o, dapat may nakaharap talaga dyan eh.
Oo, oh, may nakaharap na.
Kasi baka mamaya tumalon yan eh oh. Sinasama nga ako nila sir, sabi. Tara, sama mo.
Samahan niyo na lang.
Muna natin kaya.
Oh, sige, sige.
Sabi ng driver, o porsyento na.
Saan? Presinto na, alam ko presinto na.
Ha?
Presinto na yan, sir, di ba?
Kasi na dito sa ano, sa taas. Oo, sa may simbahan.
Sige, samahan niyo. May cellphone ba kayo? Dapat nagbibideo kayo. Hawakan niyo, hawak. Sige, tulungan niyo, tulungan niyo.
Tanga, di ko na. Bantay, bantay.
Oh, sige, sige, kami na bahala.